Commissioner, commissioner dyan sa E R C. Si Commissioner Alexis Lumbatan, si Marco Romeo Puentes, si Commissioner Floresinda Baldo Digal, mula noon hanggang ngayon hindi kayo nagbago. Kayo ang mga salot ng E R C na dapat pagbayarin sa paghihirap ng ating mga kababayan. Thank you, uh, Mister Speaker. Thank you, uh, my dear uh, colleagues. Uh, I rise on a matter of personal and collective uh, privilege. Uh, noong nakaraan pong mga araw, <clears throat> akin po nabasa pahayag sa pahayagan yung uh, posibleng pagbabalik ng uh, Meralco ng sixteen billion refund sa ating mga consumers. Laking tuwa ang aking naramdaman nang makita ko ang title ng uh, balita dahil aking inaakala na ito ay uh, bahagi ng ating pinaglalaban na mahigit isandaang bilyong refund na dapat ibalik ng Meralco sa mga consumers. Subalit laking gulat ko, Mister Speaker, mga kasama dito sa Kamara at sa ating mga kababayan, dahil nung binasa ko na ang laman ng balita, ay ito pala ay hindi bahagi ng ating pinaglalaban na refund sa mga consumers, kundi bahagi ng isang anticipated lapse period para sa fifth regulatory period for the year twenty twenty-two to twenty twenty-six. On October thirtieth, twenty twenty-four, Meralco announced it might refund up to sixteen billion once the E R C settles its much delayed rate reset. At sinasabi din sa news na ating nabasa that suspended E R C Chairperson Monalisa Dimalanta, and by the way, siya po ay uh, nakabalik na. Uh, maraming maraming salamat sa ating pong Pangulo ng ating bansa at kay uh, Secretary Bersamin dahil nakabalik na po si uh, Monalisa sa E R C. That the E R C has already decided to forgo the fifth rate reset. Wala na raw fifth computation. Wala na raw po yung, uh, yung ating pong uh, pagko-compute na naman. And fix the average distribution charge of Meralco to one peso and thirty-five cents kilowatt hour. What? Wala nang computation sa fourth regulatory period. Wala pa ding reset sa fifth regulatory period. Kung natatandaan nyo, Mister Speaker, noong twenty nineteen, dito po sa mismong uh, plenary natin, inimbitahan natin ang mga E R C commissioners, si Chairwoman Agnes Devanadera, nangako sila na i-compute yung pong fourth regulatory period. Sinasabi nila, meron ng bagong computation para sa bagong taripa ng mga ating mga kababayan dahil mababa na ang dapat na singil ng kuryente. Naganap ba? Hindi po. Niloloko lang tayo. Niloko lang tayo.
At nung dumating po ang nineteenth Congress, inimbestigahan din po natin to sa budget hearing. Kinwestiyon natin ang E R C. Sinabi nila na magko-compute. Nasaan na ang computation sa bagong taripa para sa ating mga mamamayan? Ang ibig sabihin, mga kababayan, mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-six, di na sila magre-reset o sa mas magandang lengguwahe, di na sila magko-compute at ipipix na uli nila sa one peso and thirty-five per kilowatt hour. Totoo ba to, E R C? Alam nyo, pigil na pigil na ako sa inyo. Lalo tigit sa tatlong commissioner, commissioner dyan sa E R C. Si Commissioner Alexis Lumbatan, si Marco Romeo Puentes, si Commissioner Floresinda Baldo Digal. Mula noon hanggang ngayon, hindi kayo nagbago. Kayo ang mga salot ng E R C na dapat pagbayarin sa paghihirap ng ating mga kababayan dahil sa inyo, kaya ang ating singil sa kuryente ay hindi bumababa. Dahil sa inyo, patuloy ang pagsingil ng mataas at doble ng Meralco. Ang mga katulad ninyo ang dapat singilin ng Kongresong ito upang sa gano'y pagbayarin sa patuloy na pandaraya ninyo at sa inyong desisyong hayaan na lamang ang twenty sixteen to twenty twenty-six ay i-consider na lapse period. Sadya kayong mapagsamantala. Di pa nga dumadating ang taong twenty twenty-five and twenty twenty-six, sinabi nyo lapse na agad. Bakit? Magkano ang dahilan? Malaki ba? Mister Speaker, ang ganitong kapabayaan ng ating mga commissioners ng E R C ay hindi mapapahintulutan ng representanteng ito. They need to answer back to the Filipino people ang kanilang mga aksyon na nagbigay ng perwisyo sa ating mga kababayan sa mahabang panahon must be confronted by this Congress. Nais ko sana i-detalye sa inyo ang mga bagay na may kinalaman sa overcollection sa atin ng Meralco. In connivance with selected commissioners of E R C na umabot na sa lampas isandaang bilyon dahil sa double inflation na singil nila sa ating regulatory asset base and the weighted average cost of capital. Dalawang inflation. Ang sabi ng Supreme Court, hindi pa pwede. Ang sabi niya sa E R C, sa desisyon ng Supreme Court, give the consumers electricity in the least cost manner. Pero ang ginawa ng E R C, double inflation, double interest, doble ang kita.
Sa isang simpleng eksplanasyon ay nais ko ilahad sa inyo kung paano tayo sinisingil ng Meralco kada kilowatt hour na ito ay kinocompute sa pamamagitan ng tinatawag na regulatory period. At ito po ay naaprubahan ng E R C upang malaman magkano ang sisingilin ng Meralco sa taong bayan na naaayon sa tamang komputasyon kada apat na taon. Mula nang maaprubahan ng EPIRA Law na siyang pinagmula ng E R C na siyang gumawa ng polisiya ng taripa para singilin sa taong bayan, meron na po tayong tatlong regulatory period. First, second, third regulatory periods. Dapat po ay nasa fifth regulatory period na po tayo. Pero dahil sinadyang di-compute ang fourth regulatory period at ang fifth regulatory period, upang sa ganon ay di mabago ang mataas sa singil ng Meralco, di ito magagawa ng Meralco alone. Kasabwat dito ang tatlong kasalukuyang commissioners, dating commissioners at dating chairwoman ng E R C. Kaya we need to investigate these public officials. We need to find out the truth about this. This complex problem about reset process, about regulatory periods and other technical words in the computation of our tariff is really hard to understand. Mahirap po talagang intindihin. So allow me, allow me to explain and not to use any, any deep and technical words. Para simple lang, simple lang po, mga kababayan and my dear colleagues. Mula ng twenty twelve hanggang twenty twenty-four, ayaw nilang baguhin yung ating one peso and thirty-five cents per kilowatt hour. Diyan lang naglalaro ang binabayaran natin mula noong twenty twelve till now. Even the Supreme Court already declared and told E R C not to apply double inflation. Ibig sabihin, if double inflation, dalawa ang interest, dalawa ang kita. Sabi ng Supreme Court, wag. Wag. Eh dahil one peso and thirty-five ang singil mula noon hanggang ngayon, umabot tayo ng lampas isandaang bilyon ang dapat ibalik sa ating taong bayan. Isipin nyo na lang, mula noon hanggang ngayon, piso at thirty-five cents kilowatt hour. Ayaw mag-compute, ayaw mag-reset. Ilapse na lang daw para tuloy-tuloy ang kanilang ligaya. The Congress must now na, must not, not, not allow this, Mister Speaker. Huwag natin itong hayaan. And these commissioners must be held accountable. Ang tagal na po nito. At matagal na rin nila tayo niloloko.
Kalahati po ang sobrang singil nila sa atin dahil sa pangunguna ng E R C. Maraming buhay ang nasira, maraming trabaho ang nawala, maraming tao ang imbis na ibili ng pagkain ay binabayad sa kun- kuryente. It's payback time, Mister Speaker. It's time to get back and bring back the decency, honesty, and transparency in the Energy Regulatory Commission. Di kaya ni Chairwoman Monalisa Dimalanta ito mag-isa. Hindi kaya ito ni Commissioner Catherine Maceda. Lima ang bumoboto doon. Tatlo ang bumoboto against sa kanila. With this, Mister Speaker, I move that these people must be held accountable. And this privileged speech be referred to Committee on Public Accounts. Maraming salamat po.
Majority Leader.
Mister Speaker, I move that we refer the speech of the Honorable Dan S. Fernandez to the Committee on Rules for its appropriate action.
Bago po natin ilagay sa committee, gusto ko po munang makapagtanong ng ilan.
The Honorable Abante is recognized.
Thank you, Mister Speaker. Mukha yatang masyadong matindi ang condemnation ng aking kaibigan, Congressman Dan Fernandez. Hindi ko alam kung kanyang kinokondemn ang Meralco o ang Energy Commission. So, sino ba po talaga, Mister Speaker, ang talagang pinapatukuyan niyo rito? Ito po pong Energy Commission natin o yung Meralco?
Hindi naman po ito magagawa, Mister Speaker, ng uh, Meralco lang. At hindi naman ito magagawa ng E R C ng sila lang. Kabuhatan to, Mister Speaker, to the highest level. And that's the reason why we need to invite these commissioners, these three commissioners that I mentioned, dahil mahabang panahon na tayo niloloko eh. As a matter of fact, Mister Chairman, nakakausap ko yung mga yan. Pumunta po yan sila sa akin sa opisina kasama si Chairwoman Monalisa Dimalanta upang sa ganun i-explain ang kanilang mga side. At pinangako nila sa akin na magkakaroon ng bagong reset, bagong computation, bagong weighted average cost of capital. Yung one peso and thirty-five cents na simula pa ng twenty twelve, hindi na nila binago, Mister Speaker. Anong dahilan at ayaw niyong baguhin samantalang sinasabi ng rules ninyo na every regulatory, regulatory period, magko-compute ang E R C? Para nang sa ganun, makita ang lahat ng mga parameters, lahat ng parametro, bakit ito ang taripa na ibibigay natin sa taong bayan? Hindi nila binago. Anong dahilan? Dahil Ayaw nilang bumaba ang singil ng kuryente. Ganong kasimple ito, Mister Chairman. Kaya nga sinasabi ko, ayoko nang gumamit ng mga technical words para maintindihan ng ating mga kasamahan, para maintindihan ng ating mga kababayan, one point three five, one peso and thirty-five cents mula ng twenty twelve. Tingin mo, hindi na bago yun sa mga panahong ito, twenty twenty-four na. At ang gusto nila, Mister Chairman, aside sa pinangako nila na magkakaroon na ng computation para po sa twenty sixteen hanggang twenty twenty-two, para sa fifth regulatory period, aba, Mister Speaker, meron po ngayon, ako nabalitaan na sinasabi sa news, pati na yung fifth regulatory period mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-six, hindi na rin sila magko-compute. one peso and thirty-five cents na naman ang kanilang paiiralin na sisingilin sa ating kababayan. And this is too much.
So, Mister Speaker, ang, ang, ang gusto ko lang itanong dito, sino ba? Kayo, kayo po ay tumukoy ng tatlong pangalan na masasabi nating culprit sa uh, mga bagay na iyong sinasabi ngayon. Pakitukoy nga uli yung mga pangalan, Mister Speaker.
So sila Commissioner Alexis Lumbatan, Commissioner Marco Romeo Puentes, Commissioner Floresinda Baldo Digal. Sila rin yung mga taong kausap natin dito ng twenty nineteen. Dito sa plenaryong to, na ating pong hinihiling sa kanila na ibigay ang bagong weighted average cost of capital, ibigay yung bagong computation ng bagong taripa ng ating mga mamamayan. Nangako sila na ilalabas sila. Nangako sila na ibibigay sa kongresong ito. Ano na po ngayon? twenty twenty-four na. Magte twenty twenty-five na. At ngayon gusto pa nila yung susunod twenty twenty-two hanggang twenty twenty-six. Lapse na naman. Ibig sabihin, Mister Speaker, abay, one point three five na naman. Hindi na nila binago at wala na silang, wala na silang, wala na silang intensyon na baguhin pa. Ang tanong, Mister Speaker, bakit? Magkano?
So, ang ibig niyo sabihin, Mister Speaker, ay itong tatlong to ay dapat na ipatawag ng Committee on Public Accounts.
Yes. Yes, Mister Speaker.
At hindi lang yan, yan ba ay sa nababatay sa iyong privilege speech o ang Committee on Public Accounts ay tumawag din ng motu proprio investigation tungkol dito?
Because we, yes, Mister Speaker, because we need to uh, investigate these uh, public officials.
Kailangan din pa, Mister Speaker, na patawag ang Meralco tungkol dito.
Well, uh, I think uh, we need to uh, invite also the uh, Meralco, but uh, in public accounts, no, which is headed by uh, Chairman Paduano, it deals with the public officials. And we need to uh, make these people accountable. Malaman po natin, bakit? Bakit ayaw nyo baguhin yung one point three five? Anong meron sa one peso and thirty-five cents per kilowatt hour?
Alam mo, alam mo, Mister Speaker, ang tao, kapag tinignan ang isang one peso and thirty-five kilowatt hour, eh, titingnan nila, ang liit-liit naman yan eh. Ano ba naman yan? <laughs> Pero, Mister Speaker, sa isang kumukonsumo ng two hundred fifty to three hundred kilowatt per hour, that is three thousand pesos to five thousand pesos already.
Hmm?
Tipid na tipid yun. Bombilya, T V, refrigerator. Eh bakit, bakit hirap na hirap ang ating mamamayan?
Uh, Mister Speaker.
Dahil nga, Mister Speaker, ayaw ng E R C, ayaw nilang mag-compute, ayaw nilang baguhin yung one peso and thirty-five cents.
So, Mister Speaker, naniniwala kayo na merong connivance ang E R C dito at ang Meralco?
Ako ay naniniwala, Mister Speaker, that there is a connivance between the two because it takes two to tango eh.
Maaaring yung pong, maaaring
Hindi mo magagawa to nang, uh, wala ang isa't isa.
maaaring pong one, one, one peso and thirty-five cents, eh, maliit po yun sa mga bilyonaryo na tulad ng may-ari ng Meralco. Pero napakalaki po niyan sa ating mga ordinaryo mga kababayan. Ano po, Mister Speaker?
As a matter of fact, Mister Chair, Mister Speaker, if I may, no? Dahil dito po sa tinatawag na financial statement ng, uh, Meralco, lumalabas doon na meron silang tinatawag na, uh, provision for refund. Taon-taon meron po silang, uh, uh, tinatawag na, uh, provision for refund na almost ten billion a year. So with this na meron silang, uh, provision for refund, ang title po noon ay tinatawag na for possible claims. So ibig sabihin, anticipated na po nila na meron talaga na silang ibabalik. And as a matter of fact, Mister Speaker, nagbalik na po sila eh, ng almost forty-eight billion. Pero these are, are not enough. Dahil ang computation po natin, doon sa one point three five, eh sobra-sobra po ang siningil nila sa ating mga kababayan. And it's just, it's just right and proper that we have to, um, give it back to, to the Filipino people, doon sa mga Meralco consumers. At, uh, nakakalungkot, no? Dahil nga po, sa loob po ng maraming taon, as a matter of fact, ay, uh, twenty sixteen pa ho yan, nung sinimulan natin ng twenty nineteen. Ano nung taon na po ngayon, pero wala pa rin po nagbabago. At I think, no? Uh, I, I think, uh, we need to invite yung mga public official dito para, ngayon, bakit ganun yung mga desisyon nila? At makikita po natin ang dahilan, Mister Speaker.
Mister Speaker, sino po ba talaga nagsasuggest na ibaba ang cost per kilowatt? Ito po bang Meralco o ito po ang E R C?
Hindi po. Ang Meralco po, sila po humihingi, nag-a-apply po yan. Nagkakaroon po yan ng application for reset. At pagkatapos po, ang, ang, ang E R C, sila po ay magko-conduct ng isang tinatawag na, uh, ng ano tinatawag na, um, uh, what do you call this? Uh, regulatory period, no? Uh, nag-conduct po sila ng malawakang uh, uh, computation para po makuha yung tinatawag na weighted average cost of capital na kung saan yun yung kita noong distribution company.
Mm-hmm.
Malawakan po ito, ma- masyado pong masalimuot. Kasama dito yung mga regulatory asset base, mga tinatawag po mga nominal, tapos mga tinatawag actual W A C, saka yung vanilla W A C, mga ganun po. Medyo technical na yon na ayoko na pong banggitin. Pero sila po ang nagde-determine, ang E R C. At kapag na-determine po nila, no, yung pong tinatawag nating uh, weighted average cost of capital, yung po yung i-apply ngayon ng Meralco. So in other words, ang nag-a-apply ang Meralco para bigyan sila ng tamang taripa at ang E R C po ang may responsibilidad doon sa tamang taripang ibibigay sa ating mga kababayan. Now, kung meron pong over-collection or error doon sa ginawang, uh, ginawang uh, computation, it is just right and proper for the E R C to correct their own error. Mandated po yan doon sa tinatawag po nating R D W R o yung Rules on Distribution Wheeling Rates na kung saan nakabanggit dyan sa article, I forgot the number of the article, na sinasabi po nila na kapag nagkaroon ng error sa collection na binigay sa taong bayan, it is mandated to the uh, E R C to correct their own mistakes. And as a matter of fact, Mister Speaker, kinorek nila ang kanilang mga mistake noong twenty twenty-two. Months bago bumaba si Chairwoman uh, Agnes uh, Devanadera. Pero ang ginawa nilang correction, hindi po computation. Ang ginawa po nila is uh, throw up uh, something, you know, throw up na kung saan sinasabi lang po nila, i-consider na nating lapse yan. I-consider na nating tapos na yan. At ang gawin na lang natin, kunin na lang natin yung taripa nung nakaraang regulatory period, na third regulatory period, i-apply na lang natin sa fourth regulatory period. Kung ano yung nagawang computation nung third regulatory period na mali ang computation, i-apply na lang sa fourth, i-apply na lang sa fifth. In other words, Mister Speaker, apply na lang sila ng apply. Consider natin lapse, apply na lang natin one peso and thirty-five cents. Huwag nating baguhin ang one peso and thirty-five cents. Bakit? Yan ang katanungan mula ng twenty nineteen hanggang ngayon.
So,
Yan pa rin ang katanungan natin ngayon.
so Mister Speaker, ang gusto ko lang malaman, meron bang kinikita ang E R C rito uh, sa ganitong uh, kondisyon?
Kinikita ka na po, Mister Speaker?
Meron bang kinikitang pera ang E R C rito sa ganitong kondisyon?
Hindi po, ito po ano, ito po yung taripa ng binabayad na kuryente ng, uh, ng uh, ating mga taong bayan doon sa pagdidistribute ng kuryente galing sa transmission.
Mm-hmm. Yes.
From uh, generation power plant, magbabayad tayo doon, yung magkano yung kuryente, tatransmit yung kuryente, magbabayad din tayo doon, point eighty cents. Uh, tapos dadalhin sa distribution na company, sila naman ang magdi-distribute sa atin ng kuryente. Yun ang binabayaran po natin. Yung one peso and thirty-five uh, kilowatt per hour na distribution rate ng Meralco. Pero yung kanilang rate na yon, sobra.
Therefore, Mister Speaker, meron ding malaking accountability ang Meralco dito. Pag pinag-uusapan po yung distribution na yan ng uh, per kilowatt cost.
Alam mo, Mister Speaker, ilang beses po natin naimbitahan ng Meralco dito. Sa Committee on Energy, we always invited the, committee, uh, the, uh, the Meralco. Ang lagi nilang tinuturo ang E R C, which is the right thing to do because the determination of the, the tariff that will be charged to the people is basically being handled by the E R C. Magaling eh. Magaling po talaga. Kumbaga parang E R C ang nagbigay ng ano eh, na elapse period na yan eh. Ay E R C ang hindi nag-compute eh. So, ang tagal na natin nakikipaglaban dito, Mister Speaker, and I hope our, our Filipino, Filipino people will understand in the simplest manner bakit one thirty-five mula noong twenty twelve hanggang ngayon ayaw nilang baguhin. Ang sasabihin nilang sagot nila dyan, I'm pretty sure, hindi naman po one peso and thirty-five. Ang naaprubahan po dyan, ang siningil namin is one peso and forty-four cents. Tama, one point four four. Tapos nakita na may mali, kaya ginawang one point three eight. May nakita na naman, sobra naman, ginawa nilang one point three five. Ganun po ang istorya niya. Napakahabang technical, uh, technical um, um, uh, issues that I wanted to explain to our people. But of course, Mister Speaker, hindi po ganun kadali maintindihan ito. But ang pinaka-importante, ang pinakabuod, point one, point two, five cents is very important. This equate to billions of money being collected to our Filipino people. Sobra-sobrang billion na po ang uh, kinolekta ng Meralco dahil po dito, dito sa sobrang singil mula twenty sixteen hanggang sa kasalukuyan. We need to, to find out the culpability of these public officials.
Yeah. Yeah, Mister Speaker, pagka minsan kasi pag uh, commission, uh, tulad po ng PhilHealth, no? Ayos walang pagkakaiba yan na wala silang pakialam sa uh, ating mga kababayan na Naghihirap, no? Sapagkat ngayon po sa ating panahon eh, milyon-milyon pa rin ating mga kababayan na naghihirap at kinakailangan tulungan natin. I think that is one of the things that uh, this commission should realize. They should not only think of uh, any technicality or professional decision, but they should always think of the need of uh, of the many of our people na nahihirapan po sila na magbayad ng kuryente. Uh, uh, kaya ako po, tulad ng binanggit ni uh, Congressman Dan Fernandez, nagbigay siya ng motion na imbestigahan po ito sa Committee on Public Accounts. Uh, ako po ay nagse-second the motion po ako dito at palagay ko po ay kinakailangan i-fast track na ho ang, ang, ang investigasyon na ito, Mister Speaker, because this concerns the plight of the ordinary Filipino people. Ito po ang dapat natin tingnan. Ma, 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 uh, magandang hapon po. Maraming salamat, Mister Speaker, sa pagkakataon. Maraming salamat, Your Honor, for giving me the chance to interpellate.
Thank you uh, so much. Uh, maraming maraming salamat po.
Majority Leader.